Magandang umaga o gabi sa inyong mga manonood. Kami po ang ikapitong grupo na mag-uulat tungkol sa isla ng Siquijor, kaligirang kasaysayan at ilang impormasyon sa paningin ng mga mananambal. Ako po si Abdulaziz Makakwa Manabilang, isa sa miyembro ng ikapitong grupo. Kasama ko po si Juven Keen at si Firdauzi. Akin na pong simulan ang pag-uulat. Siquijor. Ang isla ng Siquijor o kilala sa tawag na Isla del Fuego ay isang maliit na isla sa gitna ng Kabisayaan. Kilala ito sa mga kwento ng mga mananambal at kultura. Sa presentasyong ito, ating tatalakayin ang kasaysayan at kultura ng isla ng Siquijor at pananaw ng mga mananambal. Matatagpuan ang Siquijor sa gitna ng Kabisayaan sa timog kanlurang bahagi ng Pilipinas. Ito ay may lawak na three hundred forty-three point five square kilometers at binubuo ng anim na bayan. Ang isla ay mayroong magandang mga dalampasigan at mga kagubatan. Kasaysayan. Ang isla ng Siquijor ay nadiskubre ni Esteban Rodriguez sa ekspedisyon ni Legazpi noong fifteen sixty-five. Tinawag nila itong Isla del Fuego o Island of Fire dahil sa mga alitaptap na naninirahan sa puno ng molave sa isla. Noong eighteen fifty-one hanggang eighteen ninety-two, ito ay nasa ilalim ng pamamahala ng Bohol. Naging probinsya rin ito ng Negros Oriental noong eighteen ninety-two. Noong Setyembre seventeen, nineteen seventy-one, ito ay opisyal na, na naging bahagi ng Rehiyon seven, kasama ng Dumaguete, Bohol, Negros Oriental at Cebu. Gaya ng sinabi ko kanina, ang Siquijor ay binubuo ng anim na bayan, kabilang ang Siquijor, Lazi, San Juan, Maria, Enrique Villanueva at Larena. Bawat bayan ay may mayroong kanya-kanyang mga atraksyon tulad ng mga simbahan, mga parke at mga dalampasigan. Ipagpapatuloy po ng aking kasama na si Juven Keen ang pag-uulat tungkol sa mga piyesta sa Siquijor. Maraming salamat sa pakikinig.
Magandang araw, hapon o gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Juven Keen D. Saura mula sa Group seven at itatalakay ko sa inyo ang mga iba't ibang festival o piyesta ng bawat bayan. Bago muna natin simulan na talakayin ang mga festival ng bawat bayan, ay aalamin muna natin kung ano nga ba ang festival at bakit ito ginugunita taon-taon.
Ikaw, may alam ka ba? Anong masasabi mo ukol dito? Magaling! Ang festival ay isang organisadong hanay ng mga espesyal na kaganapan tulad ng mga musikal na pagtatanghal o dula. Kadalasang nangyayari sa isang lugar o isang espesyal na panahon, kadal- kadalasan alaala ng isang relihiyosong kaganapan kaya't ito'y natatawag na pista, na may sarili nitong aktibidad sa lipunan, pagkain o seremonya. Ito rin ay isang paraan ng selebrasyon upang mas makilala at maipakita ang kultura ng isang bayan. Sa lungsod ng Siquijor ay iginugunita ang Dilaab Festival tuwing Oktubre tres hanggang kwatro upang pagkilala sa bayan na tawag na Isla del Fuego o Island of Fires dahil sa mga alitaptap na nakatira sa isla at sa mga natural na likas yaman ng bayan na pagbibigay pugay kay San Francis ng Assisi na kilalang tagapagtaguyod ng likas na yaman. Susunod na bayan na siyang bayan ng San Juan ay idinaraos ang kanilang festival tuwing Mayo katorse hanggang kinse na kung tawagin ay Bugwas. Ang ibig sabihin ng bugwas ay isang bumulwak na tubig na nagmumula sa isang pinagmumulan sa ilalim ng lupa na malayang dumadaloy sa bukas na lupa. Ang bayan ay biniyayaan ng masaganang tubig sa bukal na nagbibigay sa mga magsasaka ng masaganang ani at ang mga mangingisda ay isang masaganang huli na sumusuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga lokal. Ang pangalan rin ng bayan ay nakapangalan sa isang santo na si San Juan na siyang nakaugnay sa tubig. At sa bayan din ng Lazi ay ipinagdiriwang ang Saging Festival tuwing Mayo katorse hanggang kinse bilang pagpapakilala sa prutas na saging na ang kanilang pangunahing produkto at pasasalamat rin kay San Isidro Labrador. May mga aktibidades kung saan nagpapakita kung saan nagsisimula at bakit ito naging pangunahing produkto ng mga tagabayan ng Lazi. Sa bayan ng Maria, tuwing Mayo twenty-three at twenty-four ay ginaganap ang Lubi Festival bilang pagpapakilala sa kanilang pangunahing produkto na makukuha sa puno ng niyog o lubi.
Idinaraos rin ito para sa patron na siyang kapangalan sa bayan. May mga dance contest rin ito ukol sa paglalarawan ng piyesta. Isinasalubong ng bayan ng Enrique Villanueva ang Pamukad Festival tuwing Hulyo kinse at disisais. Ang pamukad ay may kahulugang paghuli ng isda, kung kaya't ang selebrasyon na ito ay bigay pasalamat sa mga isdang nahuhuli taon-taon. Sa bayan ng Larena, tuwing Mayo ados at atres ay isinasalubong ang Kanuan Festival bilang pasasalamat sa mga prutas at gulay na ani ng mga magsasaka. Ang Kanuan ay nangangahulugang kananan dahil ang bayan ay siyang sentro ng barter na kung saan ang mga tao doon ay kumakain at nagpapahinga, kaya't ito'y tinawag na Kanuan. Hinihikayat ang magsasaka mula sa bundok na pumunta at magbenta ng kanilang sariwang ari sa mga pamilihan sa bayan. Ang pagdiriwang ng Kanuan ay nagpapahiwatig ng pagsusumikap ng mga magsasaka at manggagawa sa pamamagitan ng pagdiriwang ng kanilang tagumpay na may sariling gulay at prutas na makakain ng lahat. Sa ibaba ay makikita ang mga litrato sa iba't ibang festival ng bayan. Iyon lamang ang aking report at ang susunod na mag-uulat ay itatalakay niya ang ukol sa mga mananambal.
Magandang gabi o umaga ulit at ako'y nagbabalik sa mag-uulat tungkol sa mananambal. Bago natin talakayin kung ano ang mananambal, ay atin munang alamin kung gaano ka-importante ang pagdiriwang ng piyesta ukol sa mga mananambal sa Siquijor. So, Folk Healing Festivals. Ang Folk Healing Festival ay isang taunang pagdiriwang ng tradisyonal na gamot sa lalawigan ng Siquijor, Pilipinas tuwing Semana Santa. Habang ang mga aktibidad ay nagaganap sa buong panahon ng Kwaresma at Semana Santa, ang mga pangunahing kaganapan ay nagaganap sa Sabado de Gloria kapag ang mga mananambal ay nagtitipon-tipon at pinaghahalo ang mga sangkap ng kanilang mga gayuma. So makikita dito sa imahe, sa mga imahe, na nagtitipon-tipon ang mga mananambal at may kunwaring ginagamot siya. At dito naman sa ibaba ay makikita natin ang mga sari-saring mga kagamitan na binibenta ng mga mananambal.
Ano nga ba ang kasaysayan ng mananambal sa, sa isla ng Siquijor? So, so ayon sa kasaysayan, sinasabing ito ay pinaghalong animismo at Katoliko. Iyon ay ang pagiging relihiyoso ng mga Kristiyano na dinala ng kolonisasyon ng mga Espanyol sa loob ng tatlong daang taon at isang aktibong gawain ng, ng itinuturing na mga labi ng paniniwalang prekolonyal. Karamihan sa mga tao nito ay kinikilala bilang mga Katoliko at sila ay sumu- sumusubaybay din sa katutubong kultura at tradisyon na kinasasangkutan ng katutubong pagpapagaling, salamangka at paniniwala sa mga espiritu na sinusunod sa ibang bahagi ng bansa at nakaligtas sa kasaysayan. So, kahit mga Katoliko pa man sila, ay inihalo lang nila ang paniniwala nila sa mga sinaunang panahon. So, kahit ito ay taliwas at sasabihin nating against sa relihiyon ng Katoliko, ay pinagpapatuloy pa rin nilang gawa ang gawain ito para na rin sa may pagpatuloy ang kultura at tradisyon ng mga ninuno nila. Siquijor Faith Healers. Bilang karagdagan sa pananampat- pananampalatayang Kristiyano, naniniwala sila sa pagsamba sa mga ninuno, mga supernatural na nilalang o mga espiritu na naninirahan sa kalikasan, mga kuweba, burol, puno, ilog at mga nilalang na maaring magbago ng kanilang itsura upang mag- magmukhang tao o hayop. Ang mga ito ay tinitipon-tipon sa ika-siyete Biyernes ng Kwaresma mula sa kagubatan, dagat, kuweba at sementeryo. At ang mga pinaniniwalaang nagtataglay ng otoridad, otoridad o kapangyarihan upang makipag-ugnayan sa mga entidad na ito at ma- magpalipat-lipat sa pagitan natin at ng kanilang mga nasasakupan ay tinatawag sa iba't ibang pangalan. Mangangalap, isang naghahanap ng hilaw na materyales na kagamitan sa mga gayuma, mananambal, manggagamot, manghihilot, mga prak- mga practitioner ng tradisyonal na masahe, at mambabarang, mangkukulam. Kilalang kilala ang Siquijor sa mga mambabarang dahil ito nga ang mga rinig sa ibang bayan. Patuloy silang nagbibigay ng mga serbisyo sa gitna ng pagkakaroon ng gamot at pagsulong sa medikal na agham. Kadalasan, ang mga ito ay isang paraan para sa mga taong walang may kaya sa bayaring medikal kaya't pupunta sila rito. Kabilang sa kanilang mga serbisyo ay ang paggawa ng mga gayuma, pagsasagawa ng mga pangontra, proteksyon sa sarili, pagbibigay ng pagpapagaling sa mga sakit, pampaswerte at iba pa.
Nakikipag-usap din sila sa mga kaluluwa ng mga ninuno at di ingon nato. Ibig sabihin ng isa, hindi katulad natin o mga supernatural na nilalang. Ang, ang di, di ingon at nato ay isang salitang Bisayan na ito nga ipinakita ang kahulugan. Maaring ito ay kapre, duwende, aswang, tikbalang o kahit anong supernatural na nilalang. Maaari silang mag-alay ng mga panalangin, mga regalo at mga ritual upang payapa, payapain sila, makuha ang kanilang pabor o humiiling na ipagkaloob sa kanilang mga mahiwagang kapangyarihan. Higit pa rito, maaari silang magbigay ng mga rekomendasyon kung paano itaboy ang mga masasamang nilalang, tumulong sa mga gawain ng puso at dagdagan ang mga pagkakataong magtagumpay sa anumang pagsisikap tulad ng pagpasa sa mga pagsusulit sa lisensya. So ito, so nagbebenta rin sila. Bale kanina ay nabasa natin nag, nag, uh, nagbe, nagbebenta po sila ng gayuma, pampaswerte, at kung ano-ano pang mga maaring ibenta. Lenten Season and Folk Healing. Ang mananambal ay nagsisimula ng maaga sa simula ng Kwaresma na minarkahan ng Ash Wednesday. Ang pagpili ng Semana Santa bilang iskedyul ng mga katutubong ritual na ito ay tinuturing na mapalad. Ito ang panahon kung kailan ginugunita ang kamatayan ni Jesus at isang panahon kung kailan maaaring ibigay ng mga espiritu ang kanilang mga kapangyarihan sa mga nagnanais na angkinin sila. Bukod dito, ito rin ang panahon kung kailan ang mga potion na nilikha sa panahon ito ay nakukuha ng kanilang lakas. So, bale naniniwala sila na gumagana ang potion ku sa time sa time ng ano, sa oras o araw ng Ash Wednesday dahil nga sa, sa sinabi na dito na sa sa araw na ito ay namatay si Jesus. Ang mga mananambal ay nagsisimula sa pagsunod sa ilang mga bawal tulad ng pag-iwas sa alak at paninigarilyo. Naghahanap sila ng iba't ibang halamang gamot, halaman, balat, ugat, dahon, baging, kabibe at iba pa mula sa kagubatan at dagat para sa pitong Biyernes ng panahon ng Kuwaresma sa pagitan ng Miyerkules ng Abo at Semana Santa. Ang gawaing ito ay tinatawag na pangalap. Iyon ay mangangalap o manghalap. At ang taong gumagawa nito ay tinatawag na ma- ma- mangangalap. Ang isang mangangalap ay bihasa sa uri ng mga halaman, hayop, nilalang sa dagat at iba pang mga bagay para sa mga partikular na halo na magbubunga ng mga gayuma o anting-anting at kung anong mga sakit o kontrasumpa ang ginagamit upang lab O kontrasumpa ang ginamit o laban sa mga ito. Ayon sa pagkakabanggit, pagka, pagkatapos makuha ng mga sangkap, ito ay puputol-putulin o tinatawag na pag-adlip. Kabilang dito ang paghahanda ng mga hilaw na materyales sa madaling araw ng Biyernes Santo. Pagkatapos ay nagtip, nagtitipon sila sa, sa bundok ng Bandilaan, ang pinakamataas na tugatog ng lalawigan na tumataas ng higit five hundred fifty na talampakan sa ibabaw ng antas ng dagat at idineklara ang isang pambansang parke na sagana sa mga halaman na ginagamit para sa mga gayuma at mga halamang gamot. Anuman ang labi ng pangalap ay itinatapon sa kaldero sa apoy hanggang sa masunog, at mula sa pulbos na ito ay maaring gawin ang iba't ibang mga sangkap kapag hinaluan ng mga langis tulad ng kinuha mula sa niyog. Ang oras ng sesyon ng pagluluto ay gumaganap din ng isang bahagi sa pagtukoy ng layunin ng gayuma. Kapag ito ay ginawa sa Biyernes Santo, ito ay nagiging id- idalaut. Isa, isa na maaring magdulot ng pinsala o masamang kapalaran. Kapag ito ay tapos na sa, sunod, sa susunod na araw, sa Sabado de Gloria, pagkatapos ito ay itinuturing na angkop para sa lunas. Nagtatampok din ang pagdiriwang ng musika, sayaw at iba pang kultural na pagtatanghal na nagpapakita ng natatanging tradisyon at pamana ng mga isla at pamana sa mga isla. So ito nakikita sa larawan kung ano ang proseso ng pag, uh, pagluluto nila. Ito ay nakita natin na sinusunog nila ang mga iba't ibang sangkap. Salamat po sa pakikinig at at sana ay mara- marami kayong natutunan sa aming ulat.